Ito na ang mabibilis na balita sa Metro Manila. Arestado ang isang dispatcher sa NAIA Terminal 1 na nangungutong umano sa mga taxi driver. Ayon sa CIDG, nagreklamo sa kanilang tanggapan ang grupo ng mga taxi driver na nabiktima umano ng suspect. Humihingi raw ng 100 pesos ang dispatcher sa kada taxi driver, lalo na yung mga bumabiyahe pa probinsya. Kung hindi raw magbibigay ang mga tsuper ay hindi niya pinapasakyan ng taxi sa terminal. Batay sa inisyal na investigasyon, third-party contractor ang suspect na nahaharap sa reklamong robbery extortion. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Nakikipag-ugnayan na ang CIDG sa pamunuan ng MIAA. Inararo ng isang pickup ang ilang concrete at plastic barrier malapit sa kanto ng EDSA, Bansalangin sa Quezon City kaninang madaling araw. 9 na concrete barrier at isang plastic barrier ang tinamaan ng sasakyan. Sugatan ang lalaking driver na umaming nakainom. Galing daw siya sa Caloocan at pauwi na sa Fairview nang mangyari ang aksidente. Dahil dyan, dalawang lane ang pansamantalang hindi nadaanan ng mga motorista kanina. Naunsiyami ang tangkang pagnanakaw ng hinihinalang termite gang sa isang gusali sa Bacolod City. Ayon sa gwardiya roon, agad siyang tumawag ng pulis nang makarinig ng ingay at mapansin ang bitak sa sahig. Doon pala dapat dadaan ang mga salarin. Hindi nahuli ang mga suspect. Na-recover namang mga ginamit nilang tools na isa sa ilalim sa fingerprint test. Hinala ng pulisya, target ng grupo ang ATM sa loob ng gusali. Posible raw na pumasok ang grupo sa drainage na may layong halos kalahating kilometro mula sa gusali. Tumanggi magbigay ng pahayag sa GMA Regional TV ang pamunuan ng gusali.
Abiso sa mga pasahero ng LRT Line 1, wala pong operasyon sa buong linya ng tren sa tatlong weekend ngayong pong Agosto hanggang Setyembre. Hindi muna babiyahe ang mga tren mula po sa San Fernando Poe Jr. Station hanggang sa Baclaran Station sa August 17 at 18, August 24 at 25 at August 31 at September 1. Sa abiso po ng LRMC, idudugtong na kasi sa Line 1 ang signaling system ng limang istasyon ng LRT1 Cavite Extension Phase 1.
Kumasa na rin sa viral Just Give Me My Money trend ang Dantes Squad.
Just give me my money.
Unang sumalang si Sixto na sinundan ni Zia at Mommy Marian Rivera. Panghuli at ang nabalagoong ay si Daddy Dingdong Dantes. Trending ang prank kulitan with almost 14 million views na. Thankful nga raw ang Kapuso Primetime Queen sa kanyang happy family at sunod-sunod na blessings. Last week, simple ang naging celebration at home ng birthday ni Dong. Paano naman kaya ipagdiriwang ang 40th birthday ni Yan sa Lunes?
Aalis kami, di ba? <laughs> Wala ako dito. Wala. Pahinga lang muna. May pasok din kasi yung mga bata. So talagang ano lang, band lang talaga.
Walang patid pa rin ang tribute ng fans para kay Carlos Yulo at sa dalawa niyang gintong medalya. Ready nang sumabak sa gymnastics ng 2028 Auralympics ang isang netizen from Negros Occidental. 10% ang tumbling at 90% ang acting. Kaso lang, bakit nahaluan yata ng swimming at piko ang landing? Dahon art for the one and only Carlos Yulo naman ang paandar ni Mary May Dacanay from Laguna. Proud ding ibinida ni Jasper Rabina mula Leyte ang leaf art niya para kay Yulo na naghatid ng pride sa bansa.
Patuloy pa rin ang pag-apula sa sunog na sumiklab sa isang warehouse sa Guidote Street sa Balut sa Tondo, Maynila, mag-aalas 8 kagabi. 15 ang sugatan. Sa ulat ng Super Radyo DZBB, hanggang ngayon ay hindi pa rin mapasok ng mga bumbero ang warehouse dahil sa mga nagpuputukang lata ng kemikal na naririnig sa labas ng gusali. Lalo ring kumapal ang itim na usok. Ayon sa Bureau of Fire Protection, senyales siya na lumakas ang apoy sa loob. Inaalam pa rin ang sanhi ng apoy.
Sa Sagay, Negros Occidental, tumapon sa dagat ang kinakargang molasses sa isang barko roon. Dahil dyan, naging kulay itim ang tubig sa paligid ng Sagay Feeder Port. 300 metric tons na ng molasses ang naikakarga sa MT Mary Queen of Charity nang mapansin ang pagbabago sa kulay ng tubig dagat. Kaya pinahinto muna ang loading operation para hanapin ang tagas. Ayon sa Philippine Coast Guard, hindi naman mapanganib sa kalikasan ang molasses na gawa sa asukal at ginagamit na binding agent sa mga pabrika at minahan. Pinagpapaliwanag na nila ang kapitan ng barko habang sinusubukan pang kunan ng pahayag ang may-ari nito. Sugatan ang tatlong construction workers sa Lapu-Lapu, Cebu matapos sumabog ang isang improvised explosive device. Gumagawa na ng post-blast investigation ang mga otoridad upang malaman kung anong klase ng pampasabog ang ginamit. Away sa lupa ang isa sa mga nakikitang motibo dahil kakapanalo pa lang daw sa korte ng may-ari na nagpapagawa ngayon ng private resort. Nagpapagaling na sa ospital ang mga biktima. Isa sa kanila ang kinailangang maoperahan dahil sa tumamang fragment sa kanyang tiyan.
Naka 6th place si Filipino weightlifter Elreen Ando sa Women's 59kg division sa Paris Olympics. May kabuang nabuhat si Elreen na 230 kilograms. Na-clear niya sa snatch ang 100 kilograms sa loob ng dalawang attempt. Naka 3 attempts naman siya para mabuhat ang 130 kilograms sa clean and jerk. Hindi man naka-podium finish, ito naman ang kanyang personal best record. Tumaas din ang kanyang rank kumpara noong 2020 Tokyo Olympics kung kailan 7th place siya sa 64 kg division.
Naging emosyonal naman ang ate ni Elreen na nanood ng laban kasama ang ilan nilang kabarangay sa Cebu City. Hiling niya, patuloy pa ring suportahan ng mga Pilipino ang kanyang kapatid.
Kaya mo yan, Insek. Kahit matalo, champion ka pa rin sa amin. Bawi na lang next time. Kaya mo yan. Masaya kami kasi wala kang injury. Masaya kami kung anong narating mo ngayon. Inspirasyon ka pa rin ng bawat Pilipino, Sik. Laban lang. Huwag susuko, laban lang.
Pambaong weekend good vibes po muna ang bida natin ngayong araw na ito.
Isang kasalan moment sa Southern Leyte na kinatuwaan online.
Ang wedding proxy, abay, nakalimutan yata ang kanyang role.
Si Mecca Gumba at kanyang tito ang tumayong parents sa kasal ng kapatid na si Melody. Matagal na kasi silang ulila sa magulang.
Matapos ang Here Comes the Bride eksena, nakalimot yata si Ate Mecca. Imbis na umalalay o maghintay, siya pa ang unang nagmano kay bride.
Teary-eyed naman ang ilang wedding guests at netizens sa katatawa. Viral ang video with 1.2 million views.
Trending!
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 Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.